At nagtungo naman kami sa Ganis Tech Gadgets and Cellphone Repair Station. At located naman ito sa Montalban Town Center. Dito lang din ito sa Rodriguez, Rizal. At syempre guys, kung galawang cellphone din lang ang hanap nyo, na quality at di gawang putyo-putyo, ay pwedeng pwede na rin dito. O, diba? At siya nga pala mga guys, meron din pala silang after service guarantee na ino-offer dito. Marami ring gadgets at accessories na mapagpipilian dito. At siya nga pala uli mga guys, di po tayo sponsored, kaya di po ito kwentong barbero. Kaya't kung iisipin mo, lahat ng luma ay dating bago, at lahat ng bago sa pagkaluma rin ang patungo. Kaya't sa budget na presyo, ngiti ay sigurado. At yan ang ating kwento. Galawang kalmado at di pasmado. Gawang sigurado.
So, paano ba yan mga guys? Hanggang dito na lang muna ulit ang ating video. At katulad ng dati, syempre, hanggang sa uulitin, kita-kits tayong muli sa mga susunod pang videos. Bye!